Guys, ang lakas ng ulan. Ako'y bibili ng gamot kasi namamaga ang aking ngipin. Ang sakit, baha dun sa kabila. So, ayan guys, oh. Lakas ng ulan. Baha na dun sa kabila, kaya dito ako dadaan sa Maceda. Basang-basa na ako, guys. Kita niyo yan? Lakas ng ulan. Doon ako. Bibili ako ng gamot. Sa sakit ng ngipin. Sumabay yung sakit ng ngipin sa lamig ng panahon. Parang gusto kong mangaway eh. Para masuntok eh. <laughs> Kainis. Kainis ang ngipin ko, guys. Tulungan niyo ako, charot. Ang lakas ng ulan. Dito walang hinto yung mga ano. Ay, ganda. Diba? Traffic, guys. Baha na, oh. Kita niyo yan, guys. Pumunta ako ng palengke, saglit lang, tingnan niyo. Baha na agad. So, tatawid ako, guys. <laughs> Nandidiri ako kasi nga inabutan ako ng baha. Hello, guys. Ang lakas ng ulan. Nakakainis ng Dante. Hindi ko alam kung saan ako dadaan. <laughs> Wala akong madaanan. Malalim. Doon, malalim din. Oh my goodness. Doon, baha din, oh. Hindi ko alam kung saan ako dadaan. Iikot ba ako? Pero no choice kundi lusungin ang baha. Oh! <laughs> Oh my goodness, nabaha ka. Oh. Baha, guys, baha, baha. Ayan. So, kailangan suungin pauwi. Kainis naman tong Dante na to. O, hanggang dito. Mamaya at hapon, ang baha na ito is hanggang doon sa entrance ng gate na yon, doon sa may malapit sa amin. Eh, humupa-hupa hanggang dito na lang. Pero kung maghapon yung ulan, ay siya panigurado. Baha. Kagabi, baha na dun sa harapan namin eh. Walang tigil ang ulan, magdamag. Ingat guys, yung mga binabaha dyan. Ingat, ingat. Sabi ko sa inyo, hanggang dyan na yung baha kahapon. Dito, hindi na ako nakadaan kahapon dito eh. Kasi bibili sana ako ng gamot. Hindi na madaanan to kahapon dahil malalim na yung baha.
Dito kahapon, kagabi pala. Ito kagabi yan, ang baha na dyan. Pag ano, baha na. Tingnan mo yung mga sasakyan nandyan na sa harapan. Kasi, yung baha kagabi is nandyan na sa harapan ng bahay. Sa gate pala. Lumalalim na naman yung